Congratulations, Kim!
Thank you so much! Grabe.
How was this experience for you?
Sobrang hindi ako makapaniwala, 'di ba naiyak pa ako. Sobrang ano, una pa lang, nag-start pa lang, na starstruck na ako sa lahat ng mga nakita ko kasi lahat ng mga nanalo like yung Moving, yung mga ang daming Mask Girl, ang daming palabas.
Right. Mask Girl.
Napanood ko siya habang nasa bahay ako ta's ngayon nakita ko na yung directors, producers, actors, and kasali ako sa event.
Right.
So, na-overwhelmed ako. So, nung nagpasalamat na ako, oh my gosh, naiyak na ako.
Right.
I cannot believe na nandito ako.
Na-inspire ka rin ba sa body of work ng mga kasama mo dito sa Seoul Drama Awards?
Oo, kasi may mga speech sila kanina na sinabi nila na yung tiwala lang talaga sa project na kahit hindi siya ganun ka ka alam pa or tanggap pa ng mga tao basta't may tiwala ka lang sa ginagawa mo, parang ganun.
Right.
Yun yung parang nangibabaw kasi yung mga nanalo this sa mga categories, mga kakaiba sila ng mga palabas, not the usual, yung kalaban alien, kalaban zombie, may power, yung ganyan, yung ang galing, ang galing.
Ay na.
So, tiwala lang talaga.
Anong reaction mo na maraming natuwang fans sa overall, sa outfit mo, sa aura mo, sa everything that you're experiencing here?
Ano, sobra akong happy and very grateful dahil dahil din naman sa kanila kaya ako nandito. <laughs> So yun, para sa kanila talaga 'to, with name pa!
I know.
With ano pa, studs.
<chuckles> Oh, ito Kimmy.
'Di ko sure kung totoo 'to. <laughs>
<laughs> Oh, Kimmy, pinag-uusapan na yung pagtawag mo ng PAPI kay <laughs>
Hindi, charot lang. PAPI kasi mga aso yun, puppy.
Ah, okey. Ah, pero ano pakiramdam na <laughs> kinongratulate ka na rin ni ni Paulo?
<laughs> Andiyan si Direk Ano naman, nakakatuwa from Instagram to Twitter ta's nag-send pa siya ng ano, nanonood siya sa T V nila. So, yun, thank you, thank you naman.
Oh. Thanks, Kimmy.
Thank you so much.
Congrats!
Mabuhay sa lahat ng mga bumoto. Maraming salamat.